Ang libro na Awaken the Giant Within ni Tony Robbins. Sinasabi ni Robbins na maraming tao ang pumapasok sa River of Life nang hindi alam kung saan sila pupunta. Nahuhulog sila sa agos, mga pangyayari, takot at hamon. Kapag umabot sila sa isang parte ng ilog, hindi nila alam kung saan pupunta. Sumasama na lang sila sa agos ng mga tao. Kaya nawawalan sila ng kontrol. Minsan nagigising na lang sila at napapansin na nasa tabi na sila ng Niagara Falls na walang mga paddles sa bangka. Sinasabi nilang, "Ay nako, pero huli na, mahuhulog na sila." Minsan emosyonal na pagbagsak ito, minsan pisikal at minsan pinansyal. Para maiwasan ang malaking pagbagsak, kailangan nating gisingin ang isang makapangyarihang puwersa sa loob natin upang labanan ang agos ng buhay at gawin ang ating mga desisyon ayon sa ating mga halaga. Ang puwersang ito ay parang higanteng natutulog sa isang kuweba sa loob natin. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gisingin ang iyong higante at putulin ang mga kadena na humahadlang sa kanya. Una, upang gisingin ang iyong higanteng loob, kailangan mo ng inspiradong pananaw kung ano ang gusto mo. Sinasabi ni Robbins na ang susi sa paggawa ng inspiradong pananaw ay ilagay ang sarili mo sa isang estado ng ganap na pananampalataya at inaasahan na maaari mong likhain ang lahat ng gusto mo. Isipin mong parang bata ka ulit sa bisperas ng Pasko, nakaupo sa tindahan at handa nang umupo sa lap ni Santa. Kapag tinanong mo ang mga bata bago ang Pasko, madali silang makabuo ng masaya at kakaibang listahan. Sinasabi nila, "Gusto ko ng swimming pool, isa para sa iyo at isa para sa akin." May apat na bahagi ng buhay kung saan kailangan mong tukuyin kung ano ang gusto mo. Karera at negosyo, personal na pag-unlad, pakikipagsapalaran, at mga layunin sa pagtulong. Sa ngayon, mag-focus tayo sa karera at negosyo. Tukuyin kung ano talaga ang gusto mo sa iyong karera sa pamamagitan ng pagtatanong sa sarili. Ano ang pipiliin ko kung alam kong hindi ako mabibigo? Maglaan ng 5 minuto para isulat ang sagot. Huwag mag-isip ng masama at isulat ang kahit ano na pumasok sa isip mo. Isulat ng mabilis at malaya hanggang maramdaman mong nagising ang puwersa sa loob mo at nasasabik ka para sa hinaharap. Kapag nagkaroon ka na ng inspiradong pananaw, kailangan mong alisin ang mga hadlang na paniniwala na maaaring humadlang sa iyo na maabot ang pangarap mo. Ang mga hadlang na paniniwala ay parang mga kadena sa paa ng iyong higante.
Maaaring isipin mong hindi ito mapuputol dahil naniniwala kang totoo ito. Pero sinasabi ni Robbins na karamihan sa ating mga paniniwala ay batay sa ating mga nakaraang karanasan. Maaaring nagkulang ka sa isang proyekto noon at dahil dito, naniniwala kang hindi ka magaling. Kung naniniwala ka dito, magiging totoo ito. Sa susunod na maisip mo ang isang magandang proyekto, baka isipin mo, bakit pa ako susubok? Hindi naman ako magtatagumpay. Ngayon, kumuha ng 2 minuto upang isulat ang tatlong hadlang na paniniwala sa karera at negosyo. Hanapin ang mga pangkalahatang ideya tulad ng hindi ako magaling sa, o hindi ko kailanman, o palagi akong nabibigo. Ngayon, pagdudahan ang mga hadlang na paniniwala na ito sa pamamagitan ng pagtatanong sa pinagmulan ng bawat paniniwala at ang katotohanan nito. Isipin mo ang isang abogado na nagpapakita ng kaso laban sa mga paniniwala mo. Kung naniniwala kang hindi ka malikhain dahil may isang tao sa iyong nakaraan na humusga sa isang proyekto mo, tanungin ang pinagmulan ng paniniwalang iyon. Anong mahusay na gawa ang nagawa nila? Sila ba ay eksperto? Maaaring sinubukan lang nilang ibaba ka sa kanilang antas. Matapos pagdudahan ang pinagmulan ng bawat paniniwala, pagdudahan din ang katotohanan nito. Mag-isip ng mga halimbawa na salungat sa iyong mga paniniwala. Alalahanin ang isang proyekto na akala mo hindi mo matatapos, ngunit nagawa mo pa rin. Tandaan ang isang pagkakataon na nakakuha ka ng trabaho kahit akala mo walang gustong kumuha sa iyo. Matapos pagdudahan ang bawat hadlang na paniniwala, palitan ito ng mga bagong nagbibigay ng kapangyarihan. Sinasabi ni Robbins na kung may paniniwala kang hindi ako magtatagumpay kasi babae ako, ang bagong paniniwala mo ay, bilang babae mayroon akong mga mapagkukunan na wala ang ibang tao. Tanungin ang sarili kung anong mga halimbawa ang mayroon ka upang patunayan ang bagong ideya. Ngayon na napahina mo na ang mga hadlang na paniniwala at nakagawa ng mas nagbibigay ng kapangyarihan, parang naputol mo na ang mga kadena na humahadlang sa iyo. Ngunit kailangan mong baguhin ang iyong mga pananaw sa sakit at kasiyahan upang makawala sa mga kadena. Kung hindi ka nagtagumpay na lumapit sa isang malaking pangarap sa nakaraan, ito ay dahil hindi mo na-link ang sapat na kasiyahan sa pagkilos at sapat na sakit sa hindi pagkilos. Tulad ng ating mga paniniwala, nakakalimutan natin na maaari nating baguhin ang ating mga pananaw sa sakit at kasiyahan. Sinasabi ni Robbins na ang lihim sa tagumpay ay ang pagkatuto kung paano gamitin ang sakit at kasiyahan sa halip na hayaan silang gamitin ka. Simulan ang pagkontrol sa iyong mga pananaw sa sakit at kasiyahan sa pamamagitan ng paglink ng sakit sa hindi pagkilos. Upang gawin ito, isipin ang iyong sarili na nagpo-procrastinate. Pagkatapos ay ilagay ang iyong sarili sa isang masakit na sitwasyon sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtatanong, Ano ang magiging gastos nito sa akin at sa iba? Kapag sinasagot mo ang tanong na ito, isipin ang mga oras na nag-aaksaya ka ng oras sa pamamagitan ng pagtambay o pagpindot sa snooze button sa alarm. Tingnan at maramdaman ang masamang buhay na dulot ng iyong hindi pagkilos. Maramdaman ang sakit ng pagsisisi at paghihirap na kaakibat ng hindi pagkilos. Pagkatapos tanungin ang sarili, ano ang magiging gastos nito sa iba? Isipin ang mga tao na nahihirapan dahil hindi mo naibahagi ang iyong kaalaman o ginawa ang produktong kaya mong gawin. Sino ang mahal mo na mabibigo kung hindi ka kikilos? Kapag naipon mo na ang sakit sa hindi pagkilos, ilink ang malaking kasiyahan sa pagkilos. Narito ang dalawang paraan na nakatulong sa akin. Una, ilink ang kasalukuyang kasiyahan sa pagkilos na nais mong gawin. Palaging mahirap para sa akin ang pagsusulat, ngunit dahil gusto kong maging content creator online, kailangan kong baguhin ang sakit na dulot ng pagsusulat. Upang gawin ito, pinapayagan ko lamang ang sarili kong makinig sa aking paboritong musika habang sumusulat. Naging konektado sa aking isip ang kasiyahan ng pakikinig sa musika sa pagsusulat at sa paglipas ng panahon na overwrite ng kasiyahan ang sakit na dulot ng pagsusulat. Ngayon, inaasahan ko na ang pagsusulat at hindi ko na kailangan ng musika habang ginagawa ito. Ang pangalawang paraan upang ilink ang malaking kasiyahan sa pagkilos ay ang pag-uugnay ng pakiramdam ng pagmamalaki at personal na paglago sa pagkilos patungo sa iyong layunin. Karamihan sa mga matagumpay na bodybuilder ay patuloy na pumapasok sa gym dahil pinaparamdam nila sa kanilang sarili ang pagmamalaki at pag-unlad pagkatapos ng bawat pag-uulit. Sa pamamagitan ng paggawa nito, binago nila ang masakit na karanasan sa kanilang isipan upang maging masaya. Sa huli, gisingin ang iyong higanting loob sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga inspiradong layunin sa karera at negosyo. Personal na pag-unlad, pakikipagsapalaran at pagtulong. Kapag tinutukoy ang iyong mga layunin, tanungin ang sarili, ano ang pipiliin ko kung alam kong hindi ako mabibigo? Pagkatapos, putulin ang mga kadena na humahadlang sa iyo na maabot ang mga layuning iyon sa pamamagitan ng pagtukoy ng hindi bababa sa tatlong hadlang na paniniwala kaugnay ng bawat layunin. Hamunin ang mga paniniwala na iyon sa pamamagitan ng pagtatanong sa kanilang pinagmulan at katotohanan, at pagkatapos ay palitan ang bawat hadlang na paniniwala ng mga bagong nagbibigay ng kapangyarihan. Sa huli, baguhin ang iyong mga pananaw sa sakit at kasiyahan.
I-link ang malaking kasiyahan sa pagkilos at matinding sakit sa hindi pagkilos. Sinasabi ni Robbins na ang pag-unawa at paggamit ng mga puwersa ng sakit at kasiyahan ay magbibigay daan sa iyo upang lumikha ng mga pangmatagalang pagbabago at pagpapabuti na nais mo para sa iyong sarili at sa mga nagmamalasakit sa iyo. Ito ang pangunahing mensahe na nakuha ko mula sa librong Awaken the Giant Within ni Tony Robbins. Patunay ito kung bakit si Robbins ang leader sa larangan ng self-help. Lubos kong inirerekomenda ito.